Araw sa atin lahat, mga kabayan. Marami po yung madadamay dahil sa pagkamatay ng isang negosyanteng mayaman na si Paulo Tantoco dahil po sa pagka-overdose nitong paggamit ng illegal na pulburon. Alam nyo mga kababayan po natin, no? Habang noon ay dinideny po nila at sinasabing ay walang katotohanan yan, fake news si V P Sara, uh, bumalik po sa kanila mga kababayan po natin. At ang matindi pa nito, damay dito yung mag-asawang Frasco, damay si Chiz Escudero, damay din po itong si uh, Jinggoy Estrada, nakasama nila doon. At damay din mga kababayan natin, ang isa po sa opisyal ng G M A News. Nako, kaya pala doon sa G M A News, kaka-upload pa lang, ay dinilit na agad nila mga kababayan po natin. Dahil na-realize po nila, abay kasama pala ang isa sa opisyal nila mga kababayan po natin. And of course, yung pinaka-main talaga dyan ay si Liza Marcos. Dahil sila yung nag-invite sa negosyanteng ito, no, na makasama po sa kanilang entourage. At imagine nyo mga kababayan, puno daw po nitong pulbos, no? Illegal na pulbos, no? Yung lamesa at sahig, kumakalat na lang daw po. So siguro, palagay ko lang, no? Hindi siya kagaya ng mga addict talaga na sanay na sanay na na gumamit itong si Tantoco. Siguro parang baguhan lang at hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sarili sa paggamit, kaya na-overdose ito. Ang matindi kasi, ang lumalabas doon sa kanyang medical legal, ito pala ay may sakit din sa puso. Okay, anyway, panoorin muna natin ang balita para makilala natin sino po yung madadamay dito, mga kababayan. Okay, so play natin.
Overdose. Yan ang lumabas sa pagsusuri ng Estados Unidos kaugnay sa pagkamatay ni Rustan's Executive Paulo Tantoco nitong Marso. Alamin natin yan sa Agenda Weekend Report ni Ivy Reyes.
Namatay sa cocaine overdose si Rustan's Corporation heir Paulo Tantoco noong Marso. Iyan ang resulta ng toxicology report nito ayon sa Los Angeles County Coroner's Office.
Overdose po ha. <laughs> Nasubrahan, sobrang dami daw eh. Eh siguro nasarapan ba? <laughs>
Na buwan ng mapabalita ang pagpanaw nito noong March nine Philippine time, listed as significant condition ang posibleng komplikasyon sa puso sa accidental death ni Tantoco. Ayon sa Hollywood L
Para sa akin, hindi po yan aksidente, mga kababayan po natin, dahil ginusto nila yan. No, ito, ito yung next panoorin nyo, kung sino yung mga kasama nila.
Kasama si Tantoco sa entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos nang ipag
Yun, okay. Yun po yung inaantay natin na mabanggit, mga kababayan. Kasi ang ibang mainstream media hindi nila binabanggit na kasama sa entourage. Sinasabi lang nila na namatay dahil sa overdose. Pero ang matindi kasi ditong isyo ay kasama si Liza Tanas. Wala na sana tayong pakialam dyan.
Hindi ito magiging interna- uh, hindi ito magiging national issue, hindi ito magiging issue sa gobyerno ng Pilipinas kung hindi sana sila kasama, no? Uh, dito sa official trip nitong si Liza Marcos. Yung problema dito, no, government sponsored <laughs> yung pagsisingot ng pulburon dahil kasama yung mga kawani ng gobyerno. Eh, ang tanong dito, yung mga senador na yan, sila Chiz Escudero, sila Jinggoy, yung mag-asawang Frasco, anong kinalaman nila dito? Ah, alam ba nila na may singhutan ng pulburon? Mm-hmm. Malaking tanong yan, mga kababayan natin.
L A News, kasama si Tantoco sa entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos nang ipagdiwang nito ang Manila International Film Festival sa Beverly Hilton Hotel. Sa isang video sa social media account ng First Lady, present sa M I F F celebration, sina Senate President Chiz Escudero, Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada, Tourism Secretary Christina Frasco, M M D A Chairman Romando Artes at iba't ibang Pinoy celebrities.
Yun. Agoy. Ayun. Agoy. O, si Artes pa. Nako.
Noong Mayo, pinabulaan na ng Malacanang ang mga alegasyon ni Vice President Sara Duterte na involved ang First Lady sa pagkamatay ni Tantoco.
Oh.
Drug over
Di ba, mga kababayan po natin, no? Nakaraan sinabi ni Claire Castro na fake news daw si V P Sara, hindi daw totoo yung ganyang balita. O ito, paano to ngayon? Nakasama pa kasama talaga nila, kasama nila Liza Marcos yan. At matindi pa dyan, mga kababayan natin, may kasama pang mga senador. O kaya ano yung ano, ano yung uh, papel po ng ilang mga senador natin dyan? Hindi ba nila alam ito? May idea po ba sila sa singhutan na ito? Kasi isa rin po sila sa mga nadili eh. Kasama ba sila sa iniimbestigahan ng U S Police? Kasama ba sila sa imbestigahan ng F B I dito? Eh, baka mamaya sila po yung mga lehitimong F B I most wanted kung sakali, mga kababayan po natin, no? Dahil ito po, lalo na pagdating sa issue ng droga, ha, yung Amerika napaka-stricto po nila, napakahigpit po nila sa investigation. So ngayon pupunta si Marcos Junior sa Amerika. Anong gusto niyong gawin doon? Ito ba ay parte ng kanilang, uh, ng kanilang agenda? Maayos itong gusot na ginawa ng kanyang asawa doon sa Amerika. Di ba? Ano yung magiging kapalit nito para maayos ang gusot na yan? At uh, ano yung magiging paliwanag ni Jinggoy? Ano yung magiging paliwanag ng mag-asawang Frasco? Ano magiging paliwanag ni Chiz Escudero patungkol sa kaganapang ito? So yan po yung ating pakaabangan. At nagiging back to you naman kay Claire Castro yung kanyang ginawang uh, pinabulaanan itong balitang ito nung sinabi ni Vice President Sara. At ito pa yung hindi katanggap-tanggap, mga kababayan. Nung sumabog ang isyong ito, no, lumalabas na yung isa daw sa dahilan kung bakit ah, pinaaresto nila si President Duterte ay dahil daw dito para ma-divert ang issues at hindi po sasabog ang isyo na namatayan, uh, namatay ang isa sa kasama sa entourage nitong Manila International Film Festival na ginawa or ginanap sa Los Angeles County at kasama nila mismo sa hotel, mga kababayan po natin. Sana hindi sila magkasama, <laughs> magkasama sa kwarto kasi kung magkasama sila sa kwarto, butcha, ibang usapan yan. Eh, siyempre kung kasama sila magsingot, eh, di malamang magkasama sila doon. Uh, magkasama sila doon sa party-party, unlimited na pulburon. So ito, mas malalim pa yung ating madidiskubrihan dito. Marami pa tayong madidiskubrihan dito. At sana maging transparent po yung uh, gobyerno ng Amerika, yung otoridad ng Amerika, at expose nila kung ano po yung investigation na kanilang ma-find out, no, ang findings dito po sa gagawin nila. And sana hindi maariglo ito, no? At kung talagang dawit dito si Liza Tanas, eh, dapat makulong na siya doon. Eh, at ito pa pala, no? At uh, sana itong si Imee Marcos ay magsalita din. Kasi uh, alam natin si Imee Marcos, marami siyang alam. Mismo nga doon sa nangyari sa Davao, sinabi niya rin, no, na yung kaibigan ng kanyang kapatid ay dumudugo ang ilong habang kumakain. At uh, sanay daw sila na ganyan ang nangyari sa kanila dahil ganyan pala yung side effect ng gumagamit ng pulburon. So sana magsalita si Imee Marcos, no? At uh, magkomento siya. Kahit komento lang. Pakinggan natin kung ano ang kanyang comment patungkol po sa isyong ito. At uh, tingnan natin, no, kung magsasalita na siya dito sa talagang issue ng pagka-overdose. And since this is uh, national issues, dapat imbestigahan ito. At uh, dahil ang ginastos dito is pera ng gobyerno, mga kababayan po natin. This is government uh, sponsored na event, ha? Uh, lahat yan sila, mga opisyal ng gobyerno. At uh, no, milyon-milyon ang ginastos nila dyan. Uh, sa hotel pa lang nila, sa pamasahe pa lang nila sa eroplano. Siyempre, yung mga allowances nila, ako, napakalaki po yan. So, ito po ay pera ng gobyerno, kaya kailangan natin malaman ito. Kailangan magkaroon ng transparency para sa taong bayan kung ano talaga yung tunay na pangyayari. Hindi puro Duterte-Duterte po sila, hindi po puro missing sabungeros po sila. Ito yung dapat malaman ng taong bayan. Uh, dapat magkaroon ng transparency kung ano yung nangyari. Dahil ang kasama nila dyan ay mga opisyal ng gobyerno. At gaya ng sinasabi ni Castro, bawat official trip dapat ay inuulat sa bayan. Eh, pinapaulat niya nga si V P Sara na private trip eh. Ito pa kaya ang government trip? Ah, yan. Sana mai-question bukas itong si Claire Castro. Okay? Yan na muna yung ating update. Mabuhay po sa mga nagsusubscribe dito sa ating Bugtaw Pilipinas. Maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless mga kabugtaw natin. Gising Pilipinas, Bugtaw kung sa Ilonggo. Thank you.